Grabe, kahit gabi. Nagdi-deliver kami. Ang lakas ng ulan, guys, oh. Oh, nakakapote ang partner ko. Ako rin nakakapote. Diba? Ang lakas ng ulan. Ang lupit. Hindi pa kami tapos mag-deliver. <laughs> Giniginaw na kami. Yan. Diba? Nagdi-deliver kami. Meron pa kaming deliver. Tapos, oh, baha pa. Ayan ang baha, guys. Grabe, ang lupit ng buhay namin, oh. Para sa ekonomiya, oh. Kahit umulan. Kanina, sobrang init. Ngayon naman, sobrang ulan. Diba? Mula umaga hanggang gabi. Nasa lansangan kami. Oh, ayan, diba?